Unsa man, bugha? <laughs> Bugha on the spot. Ah, bugha on the spot. seven one seven. Sus, wa gyud ni target guys. seven seven one. Abi man gud nako didto moigo sa seven three seven. No? Boto ang seven one seven. Ah, boto, boto, boto ang seven one seven. Unsa man na? September thirty o September thirty. Ah, pila ra gid to kabuok. Pag duha ra, duha ka best one, duha ka best two, duha ka double. <laughs> Identical ba gid kaayo ang double kay seven seven one og seven three seven. Abi man gud nako didto siya mo plaster sa seven three seven. Na may plastada gyapon nga seven one seven, no? Pero didto na ko ni plaster sa seven three seven katong tres nga pamares, nag seven seven one na lang. Pero <clears throat> igo gyapon rumble, no? On the spot. Oh, congrats sa nakakuha. Karon, bunal. Alas singko, bunal alas singko. Sabi naglag akong cellphone kajut lang ha. Abrihan ako akong isa ka cellphone. Tani kay nakahigayon ta ron. Kahigayon ta og kuan, ingon bitaw ko daan, congrats daan ha. Ingon ko, congrats daan sa makakita sa akong live. Oh, kay madaog gyud. Oh, daog, wa gyud naglangay. Alas dos pa lang, boto na. Alas dos pa lang, boto na. Okay? Oh, congrats, congrats ha. Sa nakakuha. Ingon ko bitaw sa inyo nga congrats daan sa makakita sa akong live kay daog na. Oh. Wa gyud nagpalibak. Ah, wa nagpalibak. Wala nagpalibak. <coughs> Wala nagpalibak.
Oh, congrats. Ingon ko daan sa inyo ganina nga kung kinsay makakita sa akong live, congrats daan. Oh, congrats daan. Oh, unsa man, duha ra na kabuk double, identical pa gyud. Oh, duha ra to kabuk double, seven seven one og seven three seven. Okay, kung nag-tres ang pamare sa siyete, probably mag kwanto mag, uh, mag-switch sila sa pwesto. Mag seven seven three kay nag seven one seven man. No, seven seven one man gud atong plastar. Pero naa gid to sa akong pattern ang seven one seven. Ba lang kay nag seven three seven man gud ta. Oh. Pero congrats ha. Oh, ako nag nag-ingon ko daan sa inyo nga kinsay makakita sa akong live, congrats daan. Kay patapos ang bulan. Oh. seven one seven, congrats on the spot. Oh, bunal alas singko sa mga korsonada diha. Ah. Rumble fifty. Kinsay nakadaog og Rumble fifty parehas na mo. Ha? Rumble fifty. Oh. Oh, mo na atong number ha. Nagulan na guys oh. Dungog ninyo ang kwan diha, taligsik. Oh, ulan na. Oh, kana. Probably guys ani ha. Probably ha, kung wala ko nasayop sa sequence ani, mag-pattern ang alas singko og alas nuwebe ani. Kung dili mo pattern sa alas dos ang alas singko, ang alas singko og alas nuwebe ang mag-pattern ani. Okay? Bonal guys sa nine six seven. Um, six seven nine ang plastada. six seven nine ang plastada. Vera. Lah, grabe ulan kusog. Kusog kay ulan. <coughs> Ah, Bunal six seven nine plastada. Best one na to na. Ang nine six seven kaninang alas dos. Ah. Basta bitbita gyapon na ninyo guys. Bitbita na ninyo four nine five or five nine four. Plastada na na siya.
Ano, di man nag-autofocus. zero six two, zero six nine, bitbita na ninyo. Ha, bitbita ninyo ang zero six two og zero six nine. Ang plaster anang five nine four kana siya og four nine five. Ha? Guys, medyo kusog akong tingog ha kay ulan man gud diri. Mas hindi niyo madungog ba oh. Dayon ang bunalan nato kung kursunada mo mabunal six seven nine. Oh, six seven nine bunal. Pwede ninyo i-ending ang siyete ha. Pwede mo mag-ending siyete. six nine seven. Basig mo target na sa na ron ba? Basig mo target hino na ron ba? Sweet Vanish Love. Daghang salamat, sweet. Ang sweet mo talaga. <laughs> Oh, daghang salamat, sweet ha, sa pagbisita sa atong payag nga gamay. Uh, amping kanunay, God bless you. Oh, daghang salamat, sweet. Shout, shout out sa imo diha. Oh, sa mga nakakuha, tanawan akong gihatag sa inyo guys, oh. Oh, mao ra gyapon ako. September thirty, Prayo, alas dos, alas singko. Oh, tagduha ra na oh. Ang double identical pa gyud. Guys, basig mo target na aron na six seven nine or six nine seven. Ah. Oh, shout out sa imo diha, sweet ha. Ang sweet mo talaga. <laughs> Ang sweet mo talaga. Ang sweet sweet mo talaga. Okay. Oy, Ma'am Lynn Commission. Kusuga ulan, boss. Lagi. Ma'am Lynn Commission ha. Daghang salamat. Atong solid subscriber na, Ma'am Lynn Commission. Julius Domiquel. Uh, Sir Julius Domiquel, uh, shout out sa imo diha. Og kang Ma'am Lynn Commission, atong solid subscriber na. Sugad pa sa una. Oh guys, katong mga Mary Grace Barquela, daghang salamat. Mary Grace Barquela, uh, Sir Julius, Ma'am Lynn, og si Sweet mo talaga, ang sweet mo talaga. Shout out sa inyo diha og sa atong mga solid subscribers, silent viewers. Guys, basig ang manok guys oh, gusto siguro magpatinola ay. Utangan na yun sa butong. <laughs> Ha? Ulan-ulan ra ba? So man guys, ato na nang ihawon. <laughs> Ito na guys oh. <coughs> Bunal six seven nine. Kung dili mo kursunada mo bunal six seven nine, bira sa five nine four or four nine five plastada. Kanang duha nga best one, bunali. Pero dili bot pasabot nga inyong bunalan ng best one nato nasa taas. Kanang zero six two og zero six nine dili ninyo bitbiton. Bitbitan na kay naka-pattern ra ba na guys? Oh, naka-pattern man gud na siya. Naka-align na na siya. Basig Diha inuna mo kuan karon molusot, ha? Sa Gramboli lang gud ninyo. Ah, target rumble ra mo diha ba? Oh. seven three seven labay na ha, labay na. Oh. O kana ra guys, wa na ko'y lain ikadalit sa inyo. Daghang salamat sa inyong pag ah agi sa atong payag nga gamay o sa atong channel. Daghang salamat. Amping kanunay.